Idol, for today's video. <laughs> Manguan mi sa mga matong, ha, ang kabo na si Jason. Oh, kompleto tayo ng rekado. Ito yung suka. Yung isda na to. Oh? Oh, servo na. Para. Oh, natin asin, kompleto. Unique na itong lagayan. <laughs> Oh, yun, tara mga idol. Kay maganda yung kuan ngayon. Dagat hindi maalon. Ah, umpisa na para makakilaw. Kinsa kay na masol diri mga idol oh. Di ay kuha nga bugaong. Biyaan raman dire. <laughs> Oh, kilaw. Ha?
Duha ka tudlo, suro-suro.
Oh, duha. Mga usara. Aw duha, mga duha on. Duha ang tudlo. Para pod na na.
Guys, ang dinakpan guys oh.
Oh, dinakpan. <laughs>
Dinakpan taon.
Dinak dinakpas kilid. Dinakpas kilid.
Asa man ni? Dire?
Da da diri da diri tigitiko.
Dire?
Kana da. So good na mga idol. Hindi man himo itong pabugat. <laughs> Karon di ta di ta malutaw. Para hindi tayo mag kuan ba? Lulutang. Lagay natin sa hawak.
Abagaoy. Dagko.
Bukat hawirig lubot so. Hawirig lubot ba lubot? Kita ba yung gibangan?
Sorry ko naglubot.
Teka na guys.
Ito guys, ito.
Oh, ito doon, ito. Oh. Sa kabalde gito na.
Ha? Tara.
Oh, <laughs> dito. Lurot.
Paigo dok, ang kilo dok. Ha?
Oh, nagtaga nara hay sa sa taga Inupakan.
Ah, guys, ito guys.
Oh, shout out sa taga Inupakan.
Ano kami? <clears throat>
Oh. Pinakapogi din sa Inupakan, may pinakakusog ni, pinakakusgan.
Kang kanel eh. Ay ay. Eh mo kanel.
Oh, mani.
Shout out sa ka kuan. Mga ay wey, Stallion Runners ug sa Inupakan Road Runners.
Oh, na.
Datay ko isda oh.
Oh.
Tara.
Yan, sana all.
Ito guys.
Oh. Sa kabalde.
Ako na ikuan. Ako i share sa ako kuan.
Lahi wala kay ito kilawon.
Kasi ganahan, kasi ganahan da, mapalit og ito.
Kasi ganahan mo dahil ito kilawon pandamay.
<laughs> Matunok <laughs> ito gud.
Aray. Nagana to ito.
Naghan ko mga idol, mga usa ka kuan, usa ka balde. Oh, buhi buhi pa gud mga idol oh. Fresh from the sea. Nakajackpot jud taga Inupakan. <laughs>
Tuno ko.
Ay ay, to ara.
Ha?
Ah. Sakit ra ba na?
Hindi naman. Kilaw man dyan hapon.
Kana oy, gara. Kabaldi di ko na mao.
Ngano man nagipadahan man dito?
Na nat natunok ag laki.
Ay magsuka.
Ah. Ah.
Kamu na guys. Guys.
Natunok ag laki.
Tuno ko.
Atay.
Testingan og kilaw ning kuan ito.
Na. Na, iho mo las kuan loy.
Hmm.
Majo?
Gahi man.
Ah, okay, man dami pod.
Eh.
<laughs>
Ah, pwede na makilaw na ito dai.
Pwede oy.
Yo.
Pwede, hindi man kung sakit kay makatunok na. Ataro na tunok ra ba?
Hmm.
Sakto good size na good size na yan.
Bawas mo ko.
Ko na.
Na, tunok jud oy.
Ano yung palit ano?
Ataro.
Ano yung palit na?
Na ah.
Na, ay, hali na.
Baligyan ito na. Nagana ko dito eh.
Gana pa nabilin. Hmm.
Ikaw rin nakakuha bato duha ka buok ana.
Kaya mga idol oh, sa kabalde ka dyan eh.
Bugaw.
Muli na mi guys.
Guys, uli na may.
Hindi na mi, kada na mi kuan. Kada na mi og kuan kanang sini. Ito. Ito doon, ito dito. Kaso natunok ag bida. Ag bida natunok. <laughs>
No, hindi na taga hawi na lang gali.
Dito mo hinlo tong usa kay natunoks na. Mato ba mato pa katuog to sa gari.
Ano to na
Natunok kay kilaw.
Ha?
Dan kisi-kisi man. Diri dyan kuma diri dyan diri dyan pita.
Tudlo.
Ataro.
Yung kilaw niya na to.
Natunok.
Ala, ay pagkuha jag tunok lagi.
Ningog di madadan eh. Gagmay nga.
Atar to na jo. At nagaan jo, nanghiluan na jo.
Ah, si Banhada. Mm.
Ataro.
<laughs> Mo na ihatag ni Pilisa na uban karon matunok ng Michael sa away na po sila.
<laughs> Turun na.
Pili sa po. Lagi po.
Ikaw ba hatag ngadto nila?
Na. Turun na. Nagana na uy.
Ora naghanap pa rin. Una na aring das bilin oh.
Ate bilig na. <laughs> Bilig na. Ano nagana na. Atay rin pa ato hilo na.
Oy, lapas na.
Tara.
Ataro na, tara. <laughs>